Hi guys, good evening. Kain tayo ng ano, dinner. Ang dinner ko ito lang. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta hindi siya bell pepper ha. Yung medyo patulis na pepper. Oo, favorite ko to. Hilaw lahat. And then, yung medyo manibalang na tomato or tomato. Minsan nilalagyan ko ng asin pero ngayon wala. Hindi ako naglagay. Kasi kanina, di ba Independence Day? So, nag-order kami ng chicken at saka ng barbecue. Kumain na kami ng meat. So, tamis. I-eliminate natin. Sarap. Hindi to maanghang ha. Akala nyo maanghang. Hindi ah. Ha? Ang tamis. Sino kumakain ng ganito? <laughs> Ang sarap to. Try nyo din ah. Ang oras na ba? 6 o'clock na yata. Or 7, I don't know. Dalawa lang kasi hiniwa ko ganito. Ayan, oh. Tapos yung ano, maliit lang kasi space natin guys. So dito lang ako magsushoot. Medyo clear yung ano natin, yung ating video ngayon dahil meron akong ilaw sa likod. Pag walang ilaw, hindi yan clear. Try natin with a little bit of salt. Try lang. Usually, ginagamit ko tong asin pag nag-ano ako ng mangga. Ganon. Pag wala akong ibang sausawan. Mas masarap yung ano, yung plain lang, yung walang asin. Hindi ko alam kung ilan ang timbang ko ngayon. Parang ako lumalaki.
Ang balahibo ko, oh. Makatayo. Balak ko kanina, magdalaga ako ng itlog, pero sabi ko, kumain na ako ng ano kanina eh. Ng chicken. So, tama na. Kahapon din, nag-chicken din ako kasi binigyan ako ni Sir Mark ng ano. Ma'am, Sir Mark at saka si Ma'am Delia ng KFC. O dapat, pag kumain ako ng meat ng umaga or tanghali, dapat vegetable ako or fruits ako ng hapon or ng gabi. I think it's 6 p.m. pa lang, so it's okay. Kailangan natin balansehin yung ano. Ubusin na natin tong asin na nandito. May ano pa oh, may buto. Buto ng ano, itong pepper. Hindi mo siya matatawag na bell pepper eh kasi ang bell pepper pa ganun. Ito pa ganyan, patusok. Patulis. Pa ganyan ah. Charet. <laughs> Charot lang. Parang akong ano, yung zodiac sign ko, rabbit na. Tuloy-tuloy ang nguya. Ang sarap kaya. Sarap. Sarap kaya. Mahilig ako sa hilaw na vegetable. Yung kinakain ko na hilaw, cauliflower. Ah, gustong gusto ko yan. Sabi ng iba, masarap ba? Oo. Masarap kasi nung bata kami, nung bata ako, mahilig akong kumuha ng bayabas na ganito pa kalinggot, ganito kaliit. Di ba pag kinain mo yun, sobrang puti sa loob, tapos hindi mo maintindihan yung lasa eh. Matamis na mapakla, na hindi mo siya maintindihan. Ganon-ganon ang lasa ng cauliflower, guys, na hilaw. Pero syempre, hugasan yung maigi. Tapos, di ba, meron siyang mga ano, may siyang mga, anong tawag nito? Sanga-sanga. <laughs> Alam ko anong tawag doon. Hati-hatiin nyo siya, tapos hugasan yung maigi. Kasi minsan, doon pumupunta yung mga putik-putik, yung mga alikabok. Ganun. Siyempre, hindi ako kumakain ng talong na hilaw. Mapait yun. Iba ang lasa.
Hilaw na ampalaya, yes, kumakain ako. Ano pa ba? Sitaw parang mapait man, or mapakla. Never pa ako nakakain ng sitaw na hilaw. Carrots, of course. Masarap ang carrots pag hilaw. Ang potato or ano bang ano ng potato? Patatas. Ang patatas, hindi masarap yan pag hilaw. Talagang lulutuin mo. Iba ang lasa niyan kasi starchy yan eh. Starchy na parang pag kinain mo parang madagta. Parang, hindi ko sinabing madagta. Parang may dagta or madagta. Ganun. Ito masarap oh. Ito nga, nag-ano na to. Ang binili ko talaga green. Ganito talaga ang kulay, ganyan. Last Sunday ko pa ito binili, pero nilagay ko sa ref. Tapos, pag tingnan ko kanina, ano na siya. Nag-iba na ang kulay. Oh. Ito ang masarap oh. Kaya lang, apat lang na piraso ang binili ko. 51 pesos ang mahal. Sa palengke. Pero super duper duper fresh. Grabe. As in. Kaya ko ubusin to. Konti lang to eh. Ininom ako ng maraming water tapos isang Yakult. Mamaya. Bumili pala ako ng saging. Ayaw kong umalis dito sa kinaupuan ko kasi makikita niyo yung dumi ng room ko. Hindi pa ako nakapag-ayos. Normally, nag-aayos ako Saturday, Sunday, ganun. Pag may pasok, unti-unti ko yang na siya na, ano, na disarrange. Nag-aano din ako ngayon, naglalaba. Para pagdating bukas, hindi na ako maglalaba. Ano na ako yung pahinga. Kasi mag-aaral ako. Kailangan ko mag-double time. Maganda to sa katawan, oh.
Hindi ko pa siya inuubos. Masarap pa to kung may chili oil tayo eh. Meron ako dyan alamang. Pero sabi ko nga, kumain na kami ng chicken kanina. Ayoko na ng may alat. Ayoko na ng may protein. Kasi nag-protein ako kanina. Too much na. Tama na yun. Kasi yung kinain ko, isang ganun. Paa yata yun. Isang paa. Tapos, dalawang stick ng barbecue. Tama na yun. Tapos kanin. Enough. So good. Sarap. Bukas ulit, ganito. Kasi yung saging ko dyan, green pa. Binili ko yan last Sunday together with Ma'am Ethel and Ma'am Lorraine. Yung sa kanila yata hinog na. Sa akin, green pa rin. My God. I love bananas as in. Mahilig ako sa saging, guys. Kahit ano pa yan, nilaga, prito, ginanggang sa Bisaya. Yung ihaw mo, tas lalagyan mo margarine, tas asukal, ganyan. Pinaypay, yung open mo siya, slice mo, and then, basta ibubuka mo siyang ganun, para siyang pamaypay, lalagyan mo ng harina, tas kukulayan mo siya ng orange, ganun. I-deep fry mo, and then, bubudburan mo ng asukal. Ganon. Or yung banana cue. Kasi mahilig ako sa saging, ang sarap ng saging kasi. Parang may lasang apple ito. Sarap. Pero ito guys, hindi siya organic. May chemical siya. <laughs> Nabili ko siya sa palengke, sabi ko may puti-puti. Alam na this, sabi ko. <laughs> Sabi ko na sa tindero na, may ano to no, may chemicals. Oo sir, kaya hugasan mo maigi. At least yung ano, yung nagbebenta, honest. Eh? Sabi ko sa inyo, mauubos ko eh. Konti lang to. Kulang pa nga to eh. Pero, tama na. Enough na.
Sarap. Matamis. Pag nanonood kayo movies, instead of, ano, you know, chichirya, ito na lang gawin nyo. Ito talaga, oh, the best to. Yung iba nga, sinasawsaw pa yun sa mayo. Ako hindi, ayoko. I'm not a fan of mayo. Nagme-mayo lang ako pag merong cheese sticks yun. Mayo and ketchup. Sarap talaga. Sana yung ano no, yung puti ng mukha ko, yung tsaka kasing kinis ng kamay ko <laughs> yung mukha ko. Bakit ganun? Mas makinis yung kamay, tapos puti yung kamay kaysa sa mukha. Last. Wala na, oh. Yeah. Kain na rin kayo. Bye-bye.